So dito, ayan guys, so diba?
Hi, sawadee.
Hello.
We are here live at Diwata's Overpares Overload.
Uh,
In behalf of Diwata's, I am your angel. I am your uh, Batang Quiapo Power Family.
oh, Batang Quiapo.
Ayan.
Guys, ikot muna tayo. Walang uh, sounds ngayon, no? Ay samantalahin natin walang sounds. Nagsawa din yung mga nagpapatugtog. No, ikot-ikot muna tayo dito, guys. So ayan, no, walang uh, sound. So kitang-kita natin yung area. So may mga sounds kasi hirap uh, hirap ano, hirap kumuha. So dito, ayan, isang kaldero na naman. Yung dala-dala nila kuya na ano, na kanin. So dito meron tayong mga ano, mga ang tawag dito. Ayan, nalalabas. So ayan guys, ang dami niyan guys, kumain sila. Hanggang doon yung era ni Diwata guys. So walang sounds. So ang sarap pagka kumuha ng video guys pag walang sounds kasi nga ano, ah uh, hindi na tayo mag uh, kakat nung ano, nung uh, video, no, hindi na natin tatanggalin yung uh, audio. Meron ng uh, yung sariling sounds. Mas maganda kasi yung sariling sounds guys eh, para hindi na tayo mag-edit edit pa, no, diretso lalagyan lang natin ng caption kung ano yung caption natin guys. So dire-diretso na tayo. So yun, maraming maraming uh, salamat po sa inyo lahat, no. Nandito tayo guys, ayun sa area, no, ayan, walang sounds ngayon. Makakakuha tayo ng maganda-gandang uh, video, no, walang sounds. So ikot tayo dito guys, konti. Ayan, ayan, pila na naman tao, no. Ang dami na naman pila. So ayan, meron ditong konting uh, sounds na naman. Ayan, nakakainis pag may sounds. So dito tayo banda. Ayan, dito tayo banda, walang uh, sound sound. So mahaba na naman ang uh, pila. Hanggang doon, ayan. Mahaba na naman ang uh, pila. So maya maya uwi na rin tayo. So hanggang doon sa may area, ayan, hanggang doon. Hanggang dyan sa may uh, iniihawan. Sa may uh, dulo. So dito pila ng ano, pila ng uh, ayan, dito merong sexy. Ayan guys, may sexy dito. Ayan, ayun sexy guys ni Diwata. Oh, grabe. Yung uh, tao ni Diwata guys. So hanggang doon sa may <laughs> dulo. Ayan, oh, sexy ni Madam. So, so ayan guys. So yung ano ni Diwata guys. So wow!
Hanggang doon sa dulo. Ayan, pila ng uh, chicken hanggang doon sa may dulo. Ayan, hanggang doon sa may area. So dito, natin kung may may tao ba dito. So hanggang doon sa dulo, ayan. Yung mga kumakain. So ayan, okay na sila kuya. Oh, ayan, oh. Ang lalaki ng uh, chicken. Ayan, hanggang doon sa area. Ayan, ganyan kadami yung uh, nakapila dito guys pagka ganito. Ayan, oh. Diba? Hanggang doon sa may area. Ayan, oh, hanggang doon. Yung uh, ano ni Diwata guys, yung uh, ano ng kas ng uh, ng ano to, ng <coughs> uh, nawala na kaso. Yung kas ng uh, Batang Quiapo. Ay, nandito guys to, sexy. Uh, dinaig pa yung mga tunay na tunay. <laughs> Yan. Hello. Ang sexy ng cashier nyo ha. Walang tatalo kay Amanda Page. <laughs> Oh, di ba?
Dito, Pares.
Doon po sa dulo. Dito ma'am. Ay, dito tayo guys. So, ayan guys. So, ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan.
Kailan po kayo magsimula?
So, so dito, ayan guys. So, di ba?
Hi, sawadee We are here live at Diwata's Over Pares Overload.
Hello. Uh,
In behalf of Diwata's, I am your angel. I am your uh, Batang Quiapo Power Public.
oh, Batang Quiapo, di ba?
Ayan. Manood po kayo gabi-gabi sa Batang Quiapo.
So, ayan dito si ate. Hanggang doon. Hintayin natin. Dito isang uh, pamilya dito. Ayun, may tumatawag, katawagan pa si kuya. O, ikot tayo dito.
Ano po?
Ikot tayo. Umulan kasi guys, kaya kakaunti yung uh, tao ngayon, umulan. So dito, hanggang dyan, hanggang dito sa may area, ayan sila madam. Oh. Parang isang uh, isang uh, pamilya silang kumakain dito. So ayan sila. Hello sir, good morning. So ikot tayo dito. Hello po. Ayan sila kuya, ang dami nila oh. Diba? Ang sarap ng kain nila guys oh.
Hanggang doon sa dulo. Dito, ayun yung ihawan ni Diwata. Tapos hanggang dito sa area. So, ayun. Ano nangyari? Nahilo yung aking uh, camera. Hanggang doon sa dulo, ayan. Manobot ba ako? Hindi naman ako manobot. Ah, hanggang doon sa dulo, guys. So, uwi na rin tayo, guys. No? Uwi na rin tayo. So, may sound sounds kasi. Kaya hindi tayo masyadong uh... <coughs> Huli pa si Kuya, oh. Uh, dito, ayan sila hanggang doon sa dulo. Ayan. Hello, ma'am. Hello po. Good morning. Take out kayo? Ayan, take out sila.
Diyan sila madam, no, for take out yung kanilang uh, kinuha para daw mabilis at uh, makabalik sila doon sa kanilang uh, trabaho, no, from Makati. Ito, Diokno Boulevard yung kanilang uh, pinuntahan niya. Galing pang Makati yan guys, no. Diyan daw sila bumili ng kanilang uh, pananghalian. So yan, may sinasabi dyan si madam na kanyang channel din, no, may YouTube din si madam. Yan sila madam. Tatanong sa akin kung ano yung channel ko. So sinabi ko naman guys, kaya yan, maraming salamat. Bye bye po mga madam. Ingat-ingat po. So yan, babalik na yan sila sa Makati guys. Sila si sir sa may uh, B G C. Tama ito. Sir, si sir, no? Nag-shout out kaya lang may sounds dito. Kaya kinuha ko na lang yung kanyang uh, channel, no? At uh, mag-uwi daw siya ng pares para sa kanyang pamangkin at nanay. No, galing pa siyang uh, Venezuela. Si Sir, yan, na dumayo dito sa Pasay para lang matikman yung pares ni Diwata. So let's go guys, maraming salamat po.
So yan dito, yan makita nyo naman kung gaano karami yung mga kumakain pa kahit katatapos lang ulan.
Bagong dating. Ayan oh. May mga galing dun sa parking, mga bagong dating sa area. Hanggang doon. No, dito ang dami pa rin uh, pumapasok. Hello sir. Marami pa rin pumapasok guys.
Yan dito sa may uh, karsada, sa main road. So umpisa natin dito guys, yan no. Ating mga kababayang uh, gusto pang uh, humabol para sa pares ni Diwata. So ayan yung main road guys, dito yan sa may uh, Diokno Boulevard, Pasay City guys, yan yung area. Kung dito ka naman nakaharap, yan papuntang M O A. Yan yung area na yan guys. So yan, dito naman sa may bandang likodan natin ay uh, ano, Buendia. Katatapos lang umulan, kaya yan, yung ating mga kababayan ay medyo malungkot. No, okay lang yan kasi malamig ang panahon. So yun, maraming salamat sa inyo dyan. Bye-bye na.